Ano, pang 22. 23, dami. Oh, gata. Buhay na buhay eh. Okay. Eh. Ilabas na. Pang 13 po to kung lalabas yan. Yan, 13. Pang 13 po yan. Pang 14. Good. Yan sila, 12 dito. Tapos may dalawa dito ay pang 14. Pang 15. Okay, good. Pang 16. Sa. Pang 17 po yan. Yan, 17. Pang 18. Oh, labas na. Pang 19 yan. Yan, pang 19. Okay. Gumising ka. Gising ka. Gumising ka. Ano? Okay. Buhay. Okay, buhay. Okay. Pang 20. Yan, pang 20. O, sige, labas na. Okay. Okay. Buhay ka. Buhay ka. Lakas ang pitik ng pusog. Mabuhay ito. 21. Yan, 21. Okay. Dami ah. Pang ano? Ilan na yun? 22. Ano? Pang 22. 22. Dami. Dito ka. Ano? 22. 23. Ano, nagungong. Maliit na. 23, dami. Sila sila oh.
Yan. Tapos, apat na SB. Yan. Apat. 23 siya halos ng anak. Ayan siya. 19 yung buhay. Tapos may apat na patay. Ano yan siya? Tatlong SB. Tapos isang mummified. Yan. Ayan ang anak niya. 23 lahat yung anak niya. Tapos yung buhay, 19. Apat na SB. Daming anak. Paki-share na lang itong video na to mga bossing. Paki-follow na lang din. Salamat sa inyo mga bossing.